Bossing, so kaganina nag-adto ko og landing kay akong gihatod ang sapatos, mga bossing, katong nakadaog sa ako ang ang nakakuha sa akong giplant didto sa covered court nga papel. Kung kinsay makakuha na madaogan nga sapatos nga Nike. So mo to, mga bossing, so akong gihatod kaganina. So timing diay nga mekaniko diay siya. Ang ilang shop atbang sa covered court ra gihapon. Ano, atbang sa Catholic Church rather didto sa landing. So unahan din gamay sa Catholic Church, didto na ang covered court nga gibutangan nako sa papel. So mekaniko dito siya didto. Dayon na timingan day, mga boss, nga nakita niya akong video didto kay mao lagi na yung nakagiingon nga dapat advantage kayo gid sa inyo ha kung naka-subscribe mo o naka-click mo sa bell button sa ako ang YouTube channel, kay kung inig download na ko, inig upload na ko dito og video, automatic mo pop up na sa inyong cellphone. So kung wala pod mo naka naka-subscribe po dito, mga boss, wa mo na click sa bell button, dapat pod naka-follow mo sa ako ang Facebook account kay dito na ko na i-upload ang video daan para ayha na ko i-full ug upload sa akong YouTube channel. So at least uh, ma-aware mo nga kana nagplant na pug ko, manghatag na pug og sapatos. So di ba? So ipakita na ko ang video, mga bossing, mao ni ang video ganina nagmotor ko padulong didto. Kani nga video.
Mga boss. So padulong kog landing karon, mga bossing, kay nakuha na ang katong papel na nakakuha sa papel nga ako ang gi plant didto sa covered court sa landing. Dito dapit sa church, sa Catholic Church. So ato na to karon, mga boss, dala na nako ang sapatos. So atong ihatag ang sapatos karon, mga bossing. So ako na personal mo hatod dito, mga boss. Kay Sunday man pod karon. So bikat sa ta karon, mga bossing. Tara, let's go, mga boss. Oy. <laughs> Dulay de ka, boss. <laughs> Tara boss, okay na sa imo, boss.
Yeah, vloger taan eh.
So yun mga mga bossing, so dito boss. Ah, mang papel nga hindi mo nakuha.
Oh, balay.
Ay, wa mo nadala.
Bike lang mo ko.
Ay, di ay, ah, sige. So yun mga bossing, so ihatag na to personal kay boss ang sapatos. So, kasi oras mo nakuha dito, boss?
Mga alas tres kapin man to.
Ah, mo gid ay sakto kung butang na ko ah.
Oh.
<laughs>
Mga alas tres. Eh, dili, pag pagkuan gina mo sa imong video.
Ah, lagi lagi oh. So sige sige, so si boss, ano ngalan, boss?
Ah. Arjun.
Marjon. So Boss Marjon ang nakakuha sa sapatos, mga bossing. So medyo against the light pero okay na. So mura to, boss. So sunod na pod basta ikaw na po yung makakuha balik ini pag-planting ko.
Salamat, sir ah.
So abang-abang sa video nako. So alright, mga bossing.